Makikibalita tayong muli sa mga nilindol sa Surigao del Sur kung saan itinaas na ang state of calamity. Makakasama natin si Bryll Montalvo ng Radyo singko Davao. Bryll?
Kanya-kanyang diskarte na lang ang mga residenteng nanunuluyan sa evacuation center na ito sa Hinatuan, Surigao del Sur, ang sentro ng magnitude seven point four na lindol noong Sabado. May binigay namang mga tents ang L G U, yun nga lang, hindi ito sapat sa dami nila.
Nagdala kay ang uban man gud ma'am wala. So nagdala namang mig sarili na mga tent kay dito man gud magpuot akong magpapa dito pod.
So guot ang mga tent dire.
Goot. Kulang ang uban wala man nag nag-individual na nami pagdala.
Pero ang reklamo talaga nila ngayon ay ang kawalan ng tulong sa kanila.
Nanawag ko, ko karon tulo na mi ka adlaw dire, wala na mi, wala mi nadawat og kuan ayuda, wala mi pagkaon, tubig gani mangayo mi. Tapos wala maulanan mi, wala pay kuan kanang sana ten. Gutom na gani gani karo, kami karon wala among pagkaon.
Igang.
Unya,
Tapos li kuan lisod mo diri kay okay ra dito sa balay. Nang dili mi makahalos tulog diri ah.
ngano man?
Init, init ba?
Pila mo ka pamilya diri sa atin?
Upat.
Ayon sa Hinatuan M D R R M O, higit apatnapu't pitong libong individual sa dalawampu't apat na barangay sa Hinatuan ang apektado ng lindol. Nagbigay naman raw ng mahigit walong daang food packs ang L G U sa tatlong barangay sa Hinatuan. Pero sa ngayon, prioridad daw ng L G U na mailikas ang mga pamilyang totally at partially damaged ang bahay dahil sa lindol.
As to the evacuees po, uh, we don't advise po na mag-evacuate po sila. So as of now, uh, counting pa po, ongoing pa po yung pag-count, pag-listing sa mga nag-evacuate.
Sa ngayon, nagpapatuloy pa rin ang assessment ng L G U ng Hinatuan sa mga apektadong residente para mabigyan ng agarang tulong.
Higit dalawampung barangay na raw ang apektado sa bayan ng Hinatuan sa Surigao del Sur kung saan naitala ang epicenter ng magnitude seven point four na lindol noong Sabado. Nananatili ang karamihan sa mga residente sa open grounds dahil sa mayat mayang aftershocks. Para sa update, makakausap natin si Hinatuan Surigao del Sur Mayor Shem Garay. Magandang tanghali po sa inyo, Mayor.
Ah, magandang tanghali po, Sir El, lalo na po sa lahat ng tagapanood.
Opo, Mayor. Kumusta na po ang sitwasyon dyan? Mayat maya pa rin ho ba ang aftershocks?
Uh, so far po, uh, simula kagabi, at least man lang kagabi, uh, kaninang umaga, nakatulog na po ng medyo okay kasi med, uh, uh, na, nakaramdam kami ng aftershock kaninang mga eight twenty-three, yung ulit naramdaman namin yung mga aftershock. Kaya sa ngayon, medyo nakarelax kami at saka yung concentration namin, napanood ko yung uh, video, uh, do, doon ang patungo yung concentration namin kasi uh, nagdating na na po yung uh, first uh, aid natin or mga unang tulong na ibibigay natin sa mga pamilya po na nag-evacuate, yun po ang food pack. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating uh, D S W D kasi tinatawag kami ni Secretary Rex uh, nung uh, kahapon kasi, uh, kasi yun ang utos ni B B M na i-check kami dito kasi ito naman po ang lindol, hindi namin talaga, hindi kami makapreposition, lalo na, na napakalakas so lahat kami, wala kaming uh, parang advance na nakaripak, hindi kagaya ng bagyo na may lead time na seven days or four days, makapag-repack kami. Pero sa ngayon po, uh, ina, totoo naman po na first two days talagang nangapa kami kasi yun na kulang yung tent, hindi namin magamit yung evacuation na malaki or may mga evacuation na uh, may roof po kasi may lindol pa rin or may aftershock, aftershock. Kaya sa labas na lang muna kami uh, nag, uh, nag-evacuate, saka pa, uh, pa konti-konti uh, talagang ginagawa namin ng paraan na maka-install agad ng mga temporary shelter po para sa lahat po ng mga evacuate.
Mayor, yung pong aftershocks na sabi nyo nga po ay tuloy-tuloy nyo pa rin nararamdaman, may kalakasan pa rin ho ba?
Yes po, kasi uh, kanina yung aftershock na ano naramdaman namin, yung pinaka is five point five kasi dito, based sa assessment namin ng PAGASA, yung may kakambal kami na parang fault yung sa kabila, yung sa uh, Cagwait din, Surigao del Sur. Kaya pag lilindol sa Cagwait, meron din kaming uh, aftershock. Kaya ganun pa rin, at least man lang, uh, kasi nung isang araw talaga, six point eight, six point six, tapos ngayon five point five, may kalakasan pa rin. At saka sabi ng P B O L, aabutin pa raw ng uh, one week up to one month yung mga aftershock na mararamdaman namin.
Gaano po karami yung naapektuhang uh, residente at ilan po ang nananatili sa mga evacuation center o open grounds na tinayuan po ng mga tent?
Ah, so far sa ngayon po, uh, meron meron kami affected na ano na, uh, uh, yung pamilya po is ano na talaga, uh, yung pamilya is uh, nasa twelve thousand seven hundred seventy-eight as of two P M po kahapon. Uh, that is equivalent nasa forty-eight thousand na individual. At saka, kasi yung naiwan kasi sa ano, sa evacuation center or sa tent namin, lalo na paggabi, doon sila dumadami. Pero pag ganitong araw, bumabalik muna sila sa kanilang bahay para at least makapagluto, makapag uh, uh, freshen up, makapag-ligo. Uh, kasi talaga dito sa amin, yun nga ang advice ko sa kanila. Kasi nga uh, wala namang advisory sa tsunami. Kaya mas maganda siguro kung uwi muna sila sa kanilang mga bahay-bahay, at least doon. Kasi sa monitoring namin kanina, based sa meeting namin sa E O C, meron na rin nagkasakit ng mga bata kasi for the past two nights, wala pong nasa ground lang talaga yung ano namin, di ba, evacuation open ground, wala man lang uh, roof talaga, wala pa, hindi pa kami nakapag-establish ng uh, tent. Pero sa ngayon po, patuloy yung establishment namin ng tent para kung mamayang gabi, kung gusto nilang uh, mamalagi muna doon sa evacuation center, at least preparado na po kami.
Sa ulat po ng aming reporter, may mga evacuees pa rin daw po ang hindi nabigyan o nabibigyan ng tulong. May kakulangan nga po.
Yes po, kasi kagabi yan, uh, ah, kasi mga nine P M pa po yun ang yung nakuha.
May,
Pero sa ngayon, uh, unti-unti na po namin kasi dumating na yung five thousand one hundred na food pack. Tapos mamayang gabi, darating naman yung six thousand. So at least man lang, siguro ninety percent sa mga evacuees, mabibigyan na namin po ng mga uh, relief goods para man lang makapag uh, may mahanda sila. Kasi ang Hinatuan po ay mostly po, uh, nagdidepende po yung pagkabuhayan namin sa karagatan, mangingisda, at saka yung iba po ay uh, nagsasaka. Pero usually po, dahil po sa barangay sa uh, unang naapektuhan, mga mangingisda po yan na hindi po nakapaglaot, nakapaghanap buhay. Kaya talagang minamadali na po namin na this day or talagang tatapusin namin within kung kaya namin na mabigay uh, mabigay namin yung uh, lahat ng uh, uh, food packs po.
hmm, may naulat po bang casualty sa inyo pong uh, bayan?
Ah, uh, yun ang ano talaga pinapasalamatan namin kasi seven point four yung magnitude ng uh, lindol. Nagtataka talaga, ah, yun nga, hindi naman nagtataka, pero ano talaga na parang nakuha kami kasi walang casualty. Uh, akala nga namin na magiging ground zero yung munisipyo ng Hinatuan kasi yung kami yung epicenter. Pero salamat po sa uh, sa Maykapal na na sa Diyos na wala kaming casualty po uh, nung naganap yung seven point four na magnitude na lindol po sa munisipyo po ng Hinatuan.
Kumusta naman po ang linya ng kuryente, tubig at komunikasyon, Mayor?
Ah, uh, sa, sa sa komunikasyon na at least uh, at yun pa ang ano, pasalamat ko kasi hindi naputol yung communication namin. Yung kurente, yung iba, yung dito sa southern side or sa poblasyon po, na ibalik na yung kurente, pero doon sa northern side namin, mga anim na barangay, meron pa rin barangay na wala pa rin kurente na inaayos.
At saka yung tubig namin, uh, meron namang tubig pero yun nga, uh, medyo uh, mahina yung pressure kasi meron pa mga problema yung tubo namin dito or mga linya ng uh, tubig namin, may mga leaking. Kaya ina-advisean po namin yung mga Hinatuanos na kung gagamit sila ng tubig, uh, lalo na kung gagamit sila ng pang-inom, uh, we advise na uh, yun ay pakuluan muna kasi may mga li- uh, leaking po yung mga linya po natin ng, ng uh, tubig. Pero ang Hinatuan Water District po ay nag-assure na sa amin na talagang they will work twenty-four seven para rin maiayos ang linya ng tubig po namin dito sa Hinatuan.
Ano po ang initial assessment ninyo sa pinsala po ng lindol? Gaano po karaming bahay ang nasira, Mayor? At meron din ho bang mga paaralan, uh, gusali ng paaralan na naapektuhan?
Uh, yun, uh, sa bahay po na, uh, sa bahay, sa assessment po sa bahay, uh, meron pong uh, partially damaged po na mga bahay na eight hundred eighty-two at saka totally damaged po na one hundred forty-five. Kasi yung mga bahay na to ay mostly po made of light materials na nakatira po sa dalampasigan or sa tabi po ng dagat, lalo na yung pinag, uh, uh, pinaglagyan po nila ay uh, putik po. Kaya sila po yung unang uh, talagang uh, uh, yung mga na-damage yung mga bahay nila. At saka yung iba naman po, uh, sad to say, ganun talaga, lalo na din sa mga barangay, pag gumagawa sila ng bahay, hindi nakasunod po sa walang expertise or mga engineer na nakatingin po, parang sila-sila lang din yung gawa. Kaya nung naglindol, uh, doon na, may mga damage na po yung mga bahay nila. At saka sa eskwelahan naman po, uh, dito sa amin, uh, uh, and, uh, yun nga, at ipagpasalamat ko rin sa Diyos na yung mga eskwelahan namin, minor damage lang. Pero yung may isang gym kami na talagang totally damaged. Yung Doppler radar namin sa Pag-asa, wala na talaga, totally damaged, hindi na gumagana dahil uh, yun ang una talagang affected kasi yun ang pinakamala, pinakamataas na structure dito po sa munisipyo ng Hinatuan. Kaya uh, hindi na po uh, yung Pag-asa uh, Doppler radar namin, uh, parang ano na rin, kahit na nakatayo pero wala na, it's not safe na po na uh, puntahan or gamitin po.
Marami pong salamat, Hinatuan Mayor Shem Garay. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.